This is the truth, man. Unfiltered.
Nung nasagot ko yung P D E A at aking kinundina,
Uh, katangahan yan, kaya hindi nasosolve yung drug problem sa Pilipinas.
mga ulo nila biglang nagkaroon ng bumbilya. Para ma-promote sa pwesto ako ang pinunteriya ng mga ninja cops na gustong magbida-bida. Diba, diba? Bigla silang nakaisip ng ideya kasi napanood nila yung live ko sa P D E A.
Speaking of drugs, yung ano nga pala, yung amats ni Shanti Dope ay ibaban daw ng P D E A. Sinong stupidong membro ng P D E A ang nakaisip nun?
Pero Maria Hiwaga ni Sasa, walang problema.
Paano mo ibaban ang kanta? Sige nga, ano gagawin mo? Lahat ng fans ni Shanti Dope, babarilin mo?
Igan.
Samantala, nakalaya na ang rapper na si Loonie at kanyang kapatid na babae. Sa desisyon ng Makati R T C, kulang ang ebidensya ng prosekusyon laban kina Loonie. Inconsistent ang pahayag ng polis na umaresto at wala rin daw kasamang media o L G U official na requirement sa buy-bust operation.
This is the truth, man. Unfiltered.
Nung nasagot ko yung P D E A at aking kinundina,
Uh, katangahan yan, kaya hindi nasosolve yung drug problem sa Pilipinas.
mga ulo nila biglang nagkaroon ng bumbilya. Para ma-promote sa pwesto ako ang pinunteriya ng mga ninja cops na gustong magbida-bida. Diba, diba? Bigla silang nakaisip ng ideya kasi napanood nila yung live ko sa P D E A.
Speaking of drugs, yung ano nga pala, yung amats ni Shanti Dope ay ibaban daw ng P D E A. Sinong stupidong membro ng P D E A ang nakaisip nun?
Pero Maria Hiwaga ni Sasa, walang problema.
Paano mo ibaban ang kanta? Sige nga, ano gagawin mo? Lahat ng fans ni Shanti Dope, babarilin mo?
Igan.
Samantala, nakalaya na ang rapper na si Loonie at kanyang kapatid na babae. Sa desisyon ng Makati R T C, kulang ang ebidensya ng prosekusyon laban kina Loonie. Inconsistent ang pahayag ng polis na umaresto at wala rin daw kasamang media o L G U official na requirement sa buy-bust operation.